Hi everyone! Kamusta po kayong lahat, mga mahal ko? Checking energies po tayo sa mga hindi po marereplyan or hindi po mapapansin. I-check nyo po yung profile ninyo, baka po dummy account yan or fake account or hindi nyo Facebook, Facebook ng anak mo, nakigamit ka lang. Hindi po pwedeng ganun. Kailangan po na Facebook nyo po talaga. Okay? Okay, sa mga gusto po magpa-reading like na spell, <clears throat> kailangan nyo ng tulong, mas recommended ko, mas maganda po magpa-reading po talaga kayo. Kung gusto nyo matulungan, tumutulong naman po ako. Kung gusto nyo po ng reading, may kasama po ito pang pabalisa, meron din pong pangpagaan. Anything na negative na lalabas sa reading mo. Okay? So, Seven of Pentacles and Queen of Cups. Ang energies niya ngayon. Ayan o. Nababalisa siya, stalking, and alam mo yon, parang I think this person is takot din ng conflict. Okay? Pagsisisi. And sa tingin ko, meron siyang tinatagong plano. Siguro, iniunti-unti niya yung gamit niya. For sure na, or finifix niya yung sarili niya. Kasi feeling ko, parang kailangan niyang ayusin muna yung dapat niyang ayusin. Hindi pa tayo tapos kaya hindi pa masyadong malinaw ang energies niya. Well, sa financial, I think growth, yung kanyang personalidad or yung income, pwede. Okay? Meron siyang growing ngayon. Meron siyang pagbabago sa kanyang energies ngayon. Okay? So, the Lovers. Okay. Someone stalking. Ini-stalk ka niya. Ikaw rin naman mahilig ka mag-stalk sa kanya. And wag po kayong maghanap ng ikaka-stress ninyo. Okay? Wag kayong maghanap ng ganon. Six of Wands and the Lovers. Four of Cups.
Oh. Anyway, may good news ako sa inyo. Sumama kayo sa akin na hindi lahat ng rituals na gagawin nyo mag-isa, hindi po pwede. Kailangan sumama kayo dito sa gagawin ko para ma-recharge yung ginagawa ninyo. Okay? The Death and the Judgment. Yan. Okay. Wheel of Fortune. Oh my God. Nag-iba na nga ako ng tarot card eh, para, ano ba to? Lagi na lang ba ganito? Meron talaga ditong on the spell or on, nasa spell siya eh. Alam nyo kung kaya nyo tulungan yung person ninyo, tulungan ninyo. Nagsisik siya ng tulong, kumbaga nanghingi siya ng tulong. Sana matulungan mo siya. Ayan. Okay. So, Three of Pentacles, King of Pentacles, Wands, and the Emperor. Okay. Minsan akala mo matigas ang person mo, pero actually hindi po talaga. Minsan akala mo tinitiis ka niya, pero hindi po talaga. Okay. Merong ayaw sa'yo sa family, anything nakakilala, meron pong ganon. And I think this person parang nahihirapan po. Okay? Ginagawa naman niya ng paraan sa tingin ko, forgiveness. Inaantay niyang patawarin mo siya. Yan, maaaring na-block ka niya, maaaring lumayo siya. Hindi niya na kaya kasi nawawala siya sa kanyang sarili. Okay? Ma'am, ano po yung sign ng taong na spell? Balisa, magulo, magulo ang muka, hindi sila looking fresh, parang dry, tumanda. Tapos, kung yun sa person ninyo, okay? Tapos yung iba naman, hindi sila nakakatulog ng proper. Okay. Sa inyo naman, kayong mga partner, halimbawa mag-asawa kayo, pinapapangit ka niya. Ang pangit-pangit ng mukha mo sa person mo. Tapos pag nagagalit siya sa'yo, parang gusto ka niyang suntukin, gusto ka niyang gano'n. Ganon po yung nangyayari. Okay? So, Six of Cups. Parang dito may something pumili or pinapili siya ng third party. Yan. Ako ba o si ganito or ikaw pinapili mo siya? Possible. Okay? So, I think merong ibang nag-isip, merong ibang nahati naman. Pamilya niya pa rin ang pipiliin niya or ikaw pa rin ang pipiliin niya. Yun nga lang, hindi kasi talaga okay ang iba kasi nagagayuma sila or under spell. Okay? Mamaya tatawagin natin yung ano na yan. Huwag kayong mag-alala. So, sa blessings, tingnan natin yung blessings sa person mo. Lord, nakikiusap po ako sa inyo. Yarab, tulungan niyo po itong mga tao na ito. Parang awa niyo na po, Lord. Nakikita mo po ang paghihirap nilang lahat. Mga angels, mga anghel sa kalangitan, tinatawag ko po kayong lahat. Ako po'y nakikiusap, nagsusumamo po. Tulungan po natin sila. Especially po yung mga nagayuma, walang laban, hindi marunong lumaban sila ng patas, hindi nila kayang ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Lord, nakikiusap po ako sa inyo. Tulungan po natin sila. Parang awa niyo na po. Meron po ditong nanonood sa akin. Hirap na hirap na po sila. Hirap na hirap na po yung kalooban niya. Hindi niya po kayang mawala itong tao na ito sa buhay niya. Umaasa pa rin siya na magkakaroon ng himala. Tulungan po natin sila. Four of Pentacles, Four of Air. Yes po. Ano ba? Ano yun? Nandyan na?
Pinabalikan ko yung pinto, ang tagal i-deliver.
Tawagan nyo.
Tinawagan ko na pinagpuntahan ko sa kanya.
Oo.
Pinakuha ko na lang. Tagal i-deliver eh.
Tama naman. Sige.
Andito yung iba.
Kayo nang bala. Sige. Four of Air. Page of Earth. Ace of Earth. The World. Wow, maganda yung blessings niya. Meron siyang inaantay na parang share ba to sa kanyang income, bonus, tapos na yung papel na inaantay. Parang victory, nakikita ko something good news to sa kanya.
Okay? Good news na good news to. So, huwag ka mag-alala. So, ano yung kayo? Tingnan natin kung ano naman yung sa inyo, mga mahal ko. Okay? Ano yung energies ninyo? The World. Ay. Sige lang. Alam ko naman na kaya kayo nagsasama yung iba sa inyo is para sa mga kids ninyo. Kaya kayo lumalaban para sa mga family ninyo. Alam ko may mga nanonood dito sa akin, mga breadwinner, kahit walang anak, binubuhay yung pamilya. So, huwag nyo rin kalimutan yung mga sarili ninyo. Nag-uumpisa kasi yan ang blessing sa sarili natin. Alam ko naman po na marami sa inyo dito na talagang napakabait ng puso ninyo. Okay? And please, huwag nyong hayaan na mabago kayo ng pera. Yung mga may mayayaman dyan, may kaya. Alam mo, merong nagpa-reading sa akin, tuwang-tuwa ako sa kanya, napaka down to earth niya. Alam mo yon, big time yung person niya. Big time. And yet siya, wala akong nakikitang hangin sa sarili niya. Hindi siya mayabang, ang dali-dali niyang kausap, naiintindihan niya lahat. Yung, grabe, alam mo na si tumatayo yung balahibo ko, kasi minsan lang ako makatagpo ng taong ganon. Alam ko naman marami akong client na mababait, pero alam mo yon, nakaka-touch yung mga tao na parang ang bait-bait, bait-bait nila talaga kahit meron sila. 'Di ba? Lagi tayong, paano naman kung wala tayong pera tapos maano pa tayo, meron pa tayong itim sa puso natin. Please, huwag niyo pong hayaan na baguhin kayo ng pera or yung mga sarili ninyo. Lahat tayo may chance magbago.
Lahat tayo may kanya-kanyang ego, lahat tayo may kanya-kanyang yung temper, yan. So, lahat naman tayo kaya nating magbago. Hindi man mabilis, hindi man maano, try natin i-calm yung sarili natin, uminom ng tubig, okay? Para hindi tayo dikitan ng malas. At labanan natin. Alam nyo ba yung malas? Takot sila sa taong nakangiti. Oo, totoo po yan. Takot na takot sila. Even yung demonyo, takot sila sa taong nakangiti. Yan ha, tip ko yan sa inyo ha. Kung feeling ninyo, kung feeling nyo minamalas kayo, ginagawa kayo, maraming inggit sa inyo, ngitian nyo talaga. Every time na meron kayong bad news, halimbawa napagalitan ka ng boss mo, bakit itong ginawa mo ganito? Hinga ng malalim, then tapos ngiti. Then do your best para ma-perfect kung ano man ang complaint sa'yo ng tao. Huwag mong dibdibin yon, huwag kang umiyak. Pwede naman tayong umiyak, di tayo perfect. Lahat ng tao emotional, pero wag naman everyday. 'Di ba? Wag naman lagi na yun na lang nga lagi ang pinoproblema mo, yung love life mo na lang, wag. Okay? Yan. Pero marami tayong nahigop ngayon na strong, independent, napakalakas ng energy mo. And talagang ipagpatuloy mo ang pagiging mabuting tao. Shout out sa'yo, madam. I love you. Nasa London siya. Talagang napakalinis ng kabutihan niya. Grabe. Para akong nakakita ng angels kahapon. Ang gaan-gaan niyang kausap. Okay, and 4 of coin. Ay, sorry. 7, 9 pala, sorry. Wow. Yun. In fairness, talagang kaya ka binibless kasi giver ka talaga. Dalawang beses lumabas yung cards mo. Napakabuti mo talaga. Kung meron man nagpapagawa dito ng bahay na wala kayo, stop nyo muna. Okay? Kasi meron pong nangloloko sa inyo. Kung meron man po kayong halimbawa iutos, bibili ng lupa, ganito, babantayan, bibilin ganito. Like, ate, gusto ko magpagawa ng cabinet. Stop muna. Wag muna. Mag-ano muna kayo, mag-focus muna kayo sa sarili ninyo. Okay? Meron akong client din, isi-share ko din sa inyo. Bigay siya ng bigay, bigay siya ng bigay. Mayaman din siya, may pera. Hindi naman totally mayaman na mayaman, pero kaya niya. Then hindi siya nakapag-ipon, then boom, biglang iniwan siya ng person niya. Wala siyang pera ngayon. 'Di ba? So kahit yung lumapit siya sa akin, gagawa niya daw ng paraan. Gagawa niya daw ng paraan para paano siya maka-avail sa akin. May awa ang Diyos. Miracle, lagi kayong maniwala.
Lagi kayong maniwala, Lord. Pag kayo nagdasal, Lord, baka si Ma'am Miley na po makakatulong sa akin. Bigyan niyo po ako ng ano, maghimala po kayo, tulungan niyo po ako dito. Miracle po talaga, promise. Talagang si Lord din siguro yung may gusto na makilala niyo ako. Kaya gumagawa po siya ng paraan para makalapit kayo sa akin. Then yung tao na yon, talagang nakapag-avail siya. So lesson learned. Kung nag-ipon siya para sa sarili niya, edi sana hindi siya nahirapan. Pero mabait pa rin sa kanya ang Diyos. Kasi bakit? Napakabuti niyang tao. Lagi kayong huwag matakot kasi alam niyo mabuti kayong tao. Friday, pwede kayong magpakain dito ng chocolate, magbigay ng abuloy. Pwede kayong magbigay sa amin, pero hindi po yun labas po yun sa reading. Okay? Hindi ko mo nagbigay ka sa akin, meron kayong free reading. Hindi po ako free reading. Hindi po donation ang reading ko. Pwede ka magbigay sa staff ko, sa anything. Meron po nagbibigay sa mga cats and dog, nagbibigay ako. Pwede kayong malakas po ang Friday. Magbigay ng donations, magpakain ng chocolate, kumain ka ng chocolate. Okay? Lahat ng kasama mo sa bahay mo, kumain kayo ng chocolate, cake, anything basta chocolate. Sweet. Okay? Gawin nyo po yan. Kung hindi po yan chocolate, honey. Kung meron kayo, mas maganda po yung totoong honey. Hindi po yung parang binibili lang natin sa mall. Tapos hindi tayo sigurado kung gawang ano ba, kung puro ba o ano. Okay? So, yun po ang tip ko sa inyo. Emotional. Yeah. Meron po talaga ditong umiiyak. Yan. Okay. So, mga mahal ko, kung ano may tutulong ko sa inyo, grabe yung iyak mo dito, grabe yung pag-alala mo, grabe yung takot mo na baka may something na may mangyayari, hindi mo maintindihan bakit kailangan mong matakot, baka meron pong nag-i-evil eye sa inyo. Okay? So, anything dito naman sa side, the other side naman, meron dito parang blessing is coming. Hindi mo to unexpected to. Okay? So, answer prayer pa rin kayo mga mahal ko. Good job. Okay? Ready na kayo? Meron tayong gagawin. Okay. So, sa mga hindi pa ready, pwede nyo tong stop yung video, then balikan nyo. Kumuha kayo ng bawang, hatiin nyo po yan sa gitna. Okay? Magbabanggit ako ng letter. And then, tapos, banggitin nyo yung pangalan ng person ninyo. Kung wala naman po kayong bawang, ay, bawang sibuyas, sorry, pwede nyo pong after nyo tong gawin. Okay? Take note, kung wala kayong bawang sa bahay ninyo or sibuyas, hindi kompleto yan, hindi po maganda yan. Dapat po kompleto tayo. Okay? Naintindihan nyo po yon? Sige. So, Sa mga nakakuha na ng sibuyas, hatiin nyo po yan sa gitna. Babanggitin ko yung pangalan. Hindi po ito pwede magritual kayo ng kayo-kayo lang. Naintindihan? Hindi po pwedeng magritual na kayo-kayo lang. Hindi po siya mag-e-effect kung ikaw lang. Tapos gagawin mo sa ibang tao. Ay, na broken ka. <laughs> Tapos nakipag-break yung asawa mo. Tapos sa ibang jowa na naman. Tapos hindi po. Makakarma po kayo. Demonyo na po ang matatawag ninyo. So please, ingat kayo sa mga ginagawa ninyo. Okay? Wag na wag nyo itong gagawin na hindi nyo ako kasama. Binabalaan ko kayo. Hindi po maganda kung kayo mag-isa. Dapat sumunod kayo dito. Sumama kayo. I-play ninyo yung video. Okay, mag-start ako ng letter A. Halimbawa, letter A, Alan. Alan. Okay? Alan. Alan. Ganun lang, Alan. Banggitin mo yung pangalan niya, Alan. Okay, sige. Start tayo. Okay. Letter A. B. C. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Banggitin niyo ulit, ha? Wait lang. Relax.
Banggitin nyo ulit pangalan nila, ng person nyo. Banggitin nyo yung person na target. Okay, good luck sa inyo. At kung gusto nyo magpa-reading, meron po yan pang pabalisa. Kung malala po, hindi po kaya sa balisa. Oils, anything, meron tayo, managinip, maaamoy kanila, mahanapin kanila, and lahat, okay? Lahat po yan, meron tayo. Kung hindi po kaya ng ano bang tawag? Bang tawag na to? Yung bracelet, pwede rin po kayo magpaalaga. Okay? So, maraming salamat po sa lahat ng magme-message. Tingnan ko, I do my best lahat ng magagawa ko. Okay? Ito po, Miley Tarot. Ito po yung Facebook account ko. Teka lang, blurred. Bawal po mag-message yan sa number o tumawag. Messenger only. Messenger only. Naintindihan? February 4, 1K followers. Cover po. Ayan po yung naka-cover. June 4, 2023. Okay? Naintindihan? Malinaw po yan. Okay? Please. Ako po yan. Naintindihan? Maraming salamat po, ma'am, sa lahat po ng lahat ng naitulong mo sa amin. Nagpapasalamat, <coughs> sorry. Nagpapasalamat po ang nanay ko na nakilala ka namin. Hopefully po, sabi niya po ay naging okay sila ng kanyang, ang kanyang boyfriend. Supportive naman po ako sa nanay ko, ma'am. Nakikita ko po maligaya na po ang aking nanay. Maraming maraming. Uy, ay, ito si ma'am mag-ina to. Yes, may jowa yung nanay niya. Tapos, parang yung siya talaga yung naghanap. Akalain mo yung anak niya yung gumawa ng paraan para tulungan yung nanay niya kasi umiiyak na nga sa jowa, yung gano'n, stepfather niya. Yan, so, ayun, nagkaayos na daw. So, good luck talaga, no? Maraming salamat.
And ma'am, hopefully po next week po ako naman po ang magpapaalaga po sa inyo para naman po sa aking career, ma'am. I love you talaga, ma'am. Grabe, hindi mo kami talaga pinapabayaan. Ingatan mo rin ang sarili mo po, ma'am, kasi lagi po kayong nagkakasakit. Gawa ng puyat, pagod mo sa amin, ma'am. Pasensya ka na, ma'am. Meron po kaming ipapadala sa iyo. Sana po ay tanggapin niyo po bilang regalo po sa inyo, ma'am. Yes, wala pong ano, huwag kayong mag-alala. Okay, ingat po kayo and maraming maraming salamat sa mga gusto po ng face-to-face. Yes, nagfi-face-to-face po ako ng reading. Pwede naman po. So, kung online, OFW, wala pong pinagkaiba ng online at face-to-face. Okay? So, online OFW, video call po yan. Message lang po kayo. Take note, yung mga reading ninyo, may kasama po yung pangpabalisa. Message lang po kayo. Bye-bye.